Guys, dahil napakabili ng aming tapang kalabaw, kaya madaling araw pa lang andito na ako sa palengke.
At
Napakabili talaga ng karneng kalabaw.
kapag
Medyo tinanghali ka kasi sa pwesto, konti na lang ang daratnan mo. Pero kapag suki mo naman at alam mo na darating ka, syempre ako'y kanilang ipinagtitira.
Thank you very much. Ayan guys, dumating na yung order nating tapang kalabaw. At ito, para fresh pa rin siyang idating dito. Dito natin siya inilagay, tapos nilagyan natin siya ng maraming yelo. Ayan, sariwang-sariwa guys. Ah, hanggang dito sa ano, kita-kita yung sariwa. Actually guys, kahapon pala ang ay nag-order na ako ng kilo. Pero dahil tinula, biruin nyo, kahapon lang. Tapos ngayon, nag-order na uli ako. Nagsiba, ang lakas ng tapang kalabaw. Guys, ayan, di ba ang sabi natin, pagkukumparahin natin yung karne ng baka at ng karneng kalabaw. Heto na siya ngayon, yung karne ng kalabaw. Ayan no, pagsalin pa lang sa batya, kitang-kita na agad na panay laman. May makikita man tayong medyo gantong puti-puti niyang na ganito. Actually, hindi siya masasabing taba eh. Parang ano lang, litid. Wala siyang taba talaga. Magkataba man talaga, konti-konti lang. Kukumpara sa karneng baka na talagang saksakan ng daming taba. Wow, ganda oh. O yan guys, bali pag nag-order tayo ng tapang kalabaw sa bayan, ipinapaganito na natin siya para pagdating dito. Uulitin din naman natin syempre, kaya lang medyo ninipisan pa natin. Pero madali na siyang gawin kasi nakatapa na siya. Ganda, oh, kita nyo naman yung pagkakarne niya, mamula-mula. Tapos panilaman. Kung ikukumpara natin yung baka at saka yung kalabaw, talagang mas mahal na masasabi yung karneng baka. Tapos yung karneng baka pa, kung tutuusin, mahal na, mamantika pa. Pero ito medyo may kamurahan kukumpara sa baka. Pero kitang-kita nyo naman ang pagkakarne niya. Laman na laman. O ayan, start na po tayo para muli po nating hiwain. Kasi medyo mahaba yung pagkatapa niya, kaya kailangan natin hiwa-hiwain siya, siya ng maliliit. Ready na si ate. Ready na siya para makatulong ko sa paghihiwa nito. Yan guys, yung pitong kilo, ito, uh, binayaran natin siya ng two thousand four hundred fifty. Ah, kumbaga, ang presyo niya ibinigay sa akin ng sa three hundred fifty. Samantalang yung ang karneng baka ay kung bibilhin natin ay ang presyo ngayon ay three hundred eighty to three hundred seventy. Dati kasi guys, ah, kapag pumunta tayo ng lugar ng mahogany, mabibili natin ng two hundred eighty lang dati yung kilo ng baka. Pero ngayon, saksakan ng mahal. Ayan na si ate, katulong ko para hiwain tong tapa. Ayun guys, pagtutulungan na namin ng aking ate ang paghihiwa ng tapa. Ito. Ang ganda niya guys, ang ganda niya talaga. O, tingnan niyo naman, oh, laman na laman. O, ayan guys, yung karne ng kalabaw ng ating mahiwa. Ayan oh, talagang laman na laman. At ito yung nakuha nating pinakataba niya. Ayan. Sa pitong kilo, ayan po yung kinalabasan ng taba niya at ito yung kanyang laman. Actually, itong taba niya, oh, uh, titigan yung mabuti, hindi pa siya masasabing taba, kumbaga litid. Ready na po natin to para iluto. Hugasan na natin at dahil ito lang sa pitong kilo, ito lang yung parang litid o taba ba na natanggal natin. Kaya ang gagawin natin, dahil kakunti lang naman, isasama na natin siya dito.
Hindi ko na pinakita kung paano paggisa ang gagawin kasi halos naman yung pagigisang ginagawa natin ay pare-parehas lang. Ang bango na guys, hindi pa maluto, amoy na amoy na ang bango. Wala kang maaamoy na anggo. Hindi katulad ng karneng kambing o karneng baka na kapag niluluto mo, amoy na amoy mo yung anggo. Pero ito guys, wala. Ang bango, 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 bango niya. Wala man lang kaamoy-amoy na lansa. At habang pinapalamig po natin siya, lagyan po natin siya ng kulambo. Nung sa ganon, hindi siya madapuan ng langaw. Ay nako, may butas pa. Piliin natin yung walang butas syempre. Oh, yan guys, tingnan nyo naman kung gaano ko kaingat dito sa aking mga niluluto. Nilalagyan natin siya ng kulambo para hindi siya madap para hindi siya madapuan ng langaw. Yan, ganyan lang siya. Para lang siyang baby na nilalagyan natin ng kulambo para hindi madapuan ng lamok. Ganyan ang ginagawa nating pag-iingat. Ayan, gayahin na lang po ng mga gustong gumaya na sa ganun maingatan nyo rin, nang maingatan nyo rin ang inyong mga niluluto. Babu, follow for more!